So good day, Sir Eric, no? So ito na yung unit mo, working na yan, no? So ang voltage mo sa battery ay one, uh, twelve point four, no? Then yung mismong load mo ito, electric fan na ceiling with lights, no? So yan na yung nakaload dyan. So patayin natin, no? Yung ilaw na silaw ako, yan. So yan. Ah, uh, modified sine wave inverter mo, one point five o one hundred, one thousand five hundred watts. Then one hundred load o one hundred watt per hour daytime, walang problema. Pwede solar panel mo na two hundred watts, yan, ganyan. Okay. So ang battery one hundred A H, LiPo four or lead acid. So ito lead acid, ito LiPo four, pwede, no? Walang problema kung anong battery mo. Uh, at least na two hundred watts ang solar panel or one sixty watts, walang problema. Meron akong link, pwede mong orderan kung sakaling gusto mo, no? Then ito yung pangalawa mo, ayan, nakaset up na rin, no? So temporary lang yung battery ko dito for demo lang, no? So makita mo yan, uh, mabilis mag-charge dahil nga maliit yung battery, thirteen point two volts compare dito, no, one hundred A H, kaya ganyan. So dito nakalagay ko rito is one hundred watts solar panel lang, no? Dito uh, nilapag ko lang, so pero kailangan sa bubong yan, sir, no? Then walang mga shadow na katulad na ganyan, pero for demo, ayan, walang problema. So ang voltage niya, ayan, ito yung solar panel, no? So positive to negative lang yan, merong color coding tayo, no? Then nilagyan ko na rin ng sticker, no? Uh, solar and battery. So breaker ng solar panel, breaker ng battery. So red is positive, black is negative. Ganun din sa breaker ng battery, red and black. Okay? So ito, kung yung wire mo sa solar panel ay magkaiba kulay, no? O parehas, no? Lagyan mo na lang ng marking. Ito yung positive, ito yung negative. Okay, so yan. So lagyan din natin ito ng load, no? Ayan. two twenty volts na electric fan. So luma na yan. Saksak natin. Okay, ayan. So T V, walang problema, sabay electric fan daytime. Okay, one hundred watts load per hour daytime. Okay. So papatayin natin yung unit natin, sir, no? Dito tayo sa nakatayo mo, ayan, sa wall na. So pwede mo isabit sa wall, no? Walang problema. So papatayin natin yung unit mo, no? Uh, unahin mo yung solar panel pag papatayin yung unit. Okay. So papatayin mo. Okay. May, may off din yan sa inverter natin, no? Yan. Okay. So pwede mo i-off muna, then tanggalin mo yung load. Okay. Then yung solar panel. Okay. So solar panel, nawala na rin yung icon pati yung logo, no? Then yung mismong battery. Okay. So darating sa iyo yung unit mo, ito ganito, wala pang wire, walang wala lahat, no? Ito lang, buong panel kasama dito sa plywood, no? So kakabit mo na yung wire ng solar panel, wire ng battery. So wire, meron din tayong link dyan kung gusto mo, no? Then battery, wire ng battery, at least malaki, at tawag dito ay Uh, stranded or fine stranded, walang problema. Sa pambahay, kung meron ka, wala rin problema. For temporary using, no. So ito yung mismong breaker ng solar panel, breaker ng battery. So pag i-on mo na, na-set mo na yung mga wire, on mo yung battery, breaker ng battery. Okay. So mag-initialize yan. Okay. So voltage ng battery, voltage din ng battery. So pag nagcha-charge yan, nagkakaroon ng conflict dito, konting difference, no, dahil na nagcha-charging. Pero dito ka babase sa L V D. Then power mo yung inverter, okay. So pwede ka nang gumamit dyan ng load even wala pang uh, solar panel, no. Naka-off pa yung solar panel natin kasi nga may battery ka naman. So able pa yan na umandar uli yung ilaw mo, ayan. Okay. Ilaw or ceiling fan, okay. So ayan. So ang kagandahan dito sa napili mong setup, sir, no, itong modified sine wave. So mababa to sa consumption ng kuryente, okay. So makakatipid ka dito, uh, mas matagal ang buhay ng battery mo. Kung ilaw, electric fan, T V lang ang gagamitin mo. Okay. So yan. Uh, ganun lang, no. Then yung solar panel, on natin yung solar panel, yan. So lalabas yung uh, icon ng solar panel, then yung battery. Ibig sabihin niya na charging na yan. Okay. So ganyan lang yung setup natin. So working na yan. So hindi gagana o hindi lalabas yung panel kapag uh, mali yung polarity mo. Lalabas yung panel pero hindi aandar yung blinking arrow, no? Pag baligtad yung polarity. So babaligtarin mo lang yun. So sa ngayon, uh, naka-lead acid to. So kaya B one, no? Pindutin mo lang yung menu. So B one. Naka B one. Kapag LiPo four, gamit mo, no? Ayan, ganyan, eight five to. Then ito is four five lead acid, no? Kung may budget, LiPo four mas maganda, no? Then, uh, pindutin mo lang yung menu, punta ka sa B one. Okay. So lead acid. Kung LiPo four nga, long press mo, pili mo yung uh, B three, no? B three. Yan, B three LiPo four. Pero sa ngayon nga, lead acid. Okay. So B one muna tayo. Uh, pwede mo naman ako i-chat, then message anytime if may concern ka, no? So ganun lang ang setup niya. So kailangan nag uh, biblink yung arrow para ibig sabihin ay working yung unit mo, nagcha-charge. Then pwede mong gamitin while charging o uh, yung load, no? Yung mismong system natin pwede mong gamitin while charging. Then may load ka, walang problema. So dito sa kabila, so ganun, no? Yan. So bumaba na yung voltahe, no? twelve volts na lang kasi nga ay two twenty volts ang nakalagay dito. Then sixty watts to. Yung mga ganitong electric fan, kaya malakas yan. Then yung battery ko maliit lang, no? So para tumaas yan, tanggalin muna para makita natin na nagcha-charge yung system mo, no? Yan. So blinking arrow, so then up, solar panel, no? So charging yung unit mo. So Meron din tong switch nga ng inverter, yan, no? Green, good. Then blinking red is maaaring low voltage or high voltage. No? So automatic tong blower natin. So walang under to ng blower hanggat hindi nagiinit yung body ng inverter natin. Okay. So two twenty volts dito output. Ito yung outlet mo. Pwede ka mag-extension, T V, cellphone charging, electric fan, no? Then relay is good, L B D is good. So ang cutoff nito ay eleven point five. Pag nalobat yung battery, magsha-shutdown, mawawala yung L E D red. So di mo na magagamit yung inverter. So ang reconnect nito, magcha-charge muna siya hanggang umabot ng thirteen point five yung voltage, din yung ilaw uli yung L B D. Pwede mo na uli magamit yung inverter mo na two twenty volts ang output. Okay. So ang cutoff niyan dito is sa right button. So two, two ang cutoff. Then eleven point five yung reconnect. So two plus eleven point five, thirteen point five ang reconnection. So pasip ko sa iyo today ito, uh, Sir Eric, no? So salamat sa pagtitiwala. God bless.